Malaki ang naging impluwensya ng mga kaisipang Asyano sa paglinang ng mga sinaunang kabihasnan. Ang mga kaisipang ito ang nagsilbing gabay ng mga Asyano sa pamamahala sa kanilang lipunan. Matapos ang aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahan na magawa ang mga sumusunod. Una, kaya kong tukuyin ang iba't ibang kaisipang Asyano tungo sa paglago ng mga sinaunang kabihasnan sa Asya. Ikalawa, kaya kong bumuo ng maiksing masining na palabas ukol sa epekto ng mga kaisipang Asyano. Ikatlo, kaya kong iugnay ang konsepto ng mga kaisipang ito sa pag-unlad ng ating lipunan. Nilalaman. Una, kahulugan, kaisipan. Ikalawa, Sinocentrism. Ikatlo, Divine Origin. Ikaapat, Diyos-Diyosan at Espiritu. Ikalima, Devaraja at Chakravartin. At panghuli ay kaisipang Islamiko. Ang kaisipan ay maihahalintulad sa salitang konsepto, ideya o pananaw. Ito ay maaari rin ay masasabing produkto ng pag-iisip. Sa pagsuri sa mga bagay-bagay, nakakabuo tayo ng mga kaisipan. Nagpapahayag ito ng pananaw ng isang tao ukol sa iba't ibang bagay. Hindi lahat ng kaisipan ng tao ay pare-pareho. Ito ay nagkakaiba depende sa prinsipyo o paniniwala ng tao na nabubuo mula sa kanilang karakter na bumubuo ng kanilang pagkatao. Ang mga tradisyonal na kaisipan sa iba't ibang bahagi ng Asya ang naging susi upang maging gabay sa pamamahala ng kanilang lipunan. Halimbawa ay ang kaisipang Kristiyano sa lugar ng ating bansa. Kung iisipin, ang pagiging isang Kristiyano ay nag-ukit sa ating kaisipan ng pag-iisip na kung saan kinakailangan na maging konserbatibo ang isang tao. Kaugnay nito, marami tayong mga aspeto ng ating kultura na nagtuturo sa mga Pilipino na maging konserbatibo mula sa kanilang pananalita, pagdadala ng kanilang sarili at sa kanilang kasuotan. Sa aspeto ng pagsasalita, inaasahan na tayo ay makikipag-usap na mayroong respeto sa ating kapwa at hindi pagsasalita ng mga salitang katulad ng pagmumura sa ibang tao.
Ang kabihasnang Tsino ay isa sa pinakamatandang kabihasnan sa daigdig. Maiuugat ito sa mga turo at kaisipan ng kilalang pilosopo na si Confucius. Ang pagiging mayaman ng kabihasnang Tsino ay nagbunga ng mga dakilang kontribusyon sa daigdig sa larangan ng pilosopiya at imbensyon. Naging dahilan ito upang maging mataas ang kanilang pagtingin sa kanilang sarili. Tinawag ng mga Tsino ang kanilang bansa na Zhongguo, na nangangahulugang gitnang kaharian. Pinaniniwalaan ng mga Tsino na ang Tsina ang sentro ng daigdig. Pinaniniwalaan din nila na ang kanilang kultura at kabihasnan ang natatangi sa lahat. Dahil sa ganitong paniniwala, ang naging paningin ng mga Tsino sa mga Europeo at iba pang lahi ay mga barbaro. Ang ganitong tradisyonal na perspektiba ng mga Tsino ay tinaguriang Sinocentrism. Bahagi ng Sinocentrism, kinilala ng mga Tsino ang kanilang emperador bilang Anak ng Langit o Son of Heaven. Pinaniniwalaang pinili siya ng langit upang pamunuan ang buong kalupaan. Ang kanyang pamumuno ay may Mandate of Heaven o pahintulot o basbas ng langit. Ang emperador ay may malaking responsibilidad sa pagpapanatili ng kaayusan. Kapag hindi niya nagampanan ang kanyang mga tungkulin at siya ay naging mapang-abuso at masama, ang kanyang pagiging emperador ay babawiin ng kalangitan at igagawad sa susunod na taong puspos ng kabutihan. Ang mga palatandaang tulad ng kalamidad, peste, tagtuyot, kaguluhan, at digmaan ay mga pangitaing hindi naglulugod ng kalangitan sa kasalukuyang emperador. Ang Mandate of Heaven ang nagpapaliwanag kung bakit may mga naganap na pagbabago o pagpapalit ng dinastiya sa Tsina. Japan at Korea at ang Divine Origin ng mga emperador. Naging mahalagang salik sa pagbuo ng mga imperyo sa Asya, partikular sa Japan at Korea, ang konsepto ng divine origin o paniniwalang banal ang kanilang mga pinuno. Alamat ng pinagmulan ng Japan. Ang Japan ay may sariling kultura at paniniwala, bagamat sinasabing humiram ito ng kultura mula sa China. Ayon sa Kojiki o Record of Ancient Matters na isinulat noong 712 CE, ang kapuluan ng Japan ay nabuo mula sa pagtatalik ng Diyos na si Izanagi at Diyosang si Izanami. Mula naman sa paghuhugas ng kaliwang mata ni Izanami, nagbuhat ang diyosa ng araw at kinikilalang Diyos ng mga Hapones na si Amaterasu Omikami.
Ipinadala ni Amaterasu ang kanyang apo na si Ninigi sa pulo ng Kyushu upang doon mamuhay. Binigyan niya ito ng tatlong kayamanan: alahas, salamin at espada. Ayon sa tradisyon, ang kaapu-apuhan naman ni Ninigi na si Jimmu ang naging kauna-unahang emperador ng Japan noong 660 BCE. Simula noon, tanging sa lahi na lamang ni Amaterasu dapat magmula ang emperador ng Japan. Taliwas sa paniniwalang Tsino, hindi naniniwala ang mga Hapones sa Mandate of Heaven. Dahil dito, ang kanilang emperador ay hindi maaaring palitan o tanggalin sa katungkulan. Bagamat sa kasalukuyang panahon ay hindi na itinuturing na Diyos ang kanilang emperador, ang mga Hapones ay may mataas pa ring pagtingin sa kanya. Lubos pa rin ang paggalang at pagmamahal nila rito. Nananatili ang emperador ng Japan bilang simbolo ng pagkakaisa ng mga Hapones hanggang sa kasalukuyan. Alamat ng pinagmulan ng Korea. Ang mga Korean ay naniniwala rin na banal ang pinagmulan ng kanilang emperador. Masasalamin ito sa alamat ni Tangun Wagyom, ang nagtatag ng unang kaharian ng Korea. Ayon sa kwento, noong unang panahon, si Prinsipe Wanung, anak ng Diyos ng kalangitan na si Wanin, ay nagnais na bumaba mula sa langit at manirahan sa daigdig ng mga tao. Nang malaman ang ninanais ng anak, ay naghanap si Wanin ng mataas na kabundukan at natagpuan ang Mount Taebaek na nagsisilbing panirahan ng nasabing prinsipe. Nang makapanirahan na sa lupa ang prinsipe, itinatag niya ang lungsod ng Diyos. Tinuruan niya ang kanyang mga nasasakupan ng kaalaman sa agrikultura at iba't ibang gawain tulad ng paghahabi at pagkakarpintero. Bumuo rin siya ng mga batas upang maging gabay sa pagtukoy ng mabuti at masama at sa pagpataw ng kaparusahan sa mga lumabag sa batas. Siya ay sinasabing nakapangasawa ng isang oso na naging isang magandang babae. Sila ay nagkaanak at pinangalanan itong Tangun Wagyom. Siya ang nagtatag ng kaharian ng Gojoseon o Lumang Joseon. Namuno siya rito sa loob ng 1,500 taon.